Say hello.
Hello.
Hello everyone. Say hello everyone.
Hello everyone. Hello baby.
<laughs> Hello baby. Ayan.
Have baby. Your home have baby car.
Hapon na. May klase pa din. Diba? Hello everyone. Ayan nga. Nakita niyo naman guys, nasa labas pa rin kami. Um, hindi suspended yung, yung running class namin. Kasi wala namang ulan. Pero ayan, makulimlim. Pero kanina may ambon yata siya umaga.
Jumping.
Oo, may ambon ng umaga.
Jump, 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 jump.
Ayun. Kita nyo guys, oh, maraming mga ano, maraming mga kalapati dito. Ayan, pakita ko guys sa inyo. Ah, si, ang daming kalapati. Ah, <laughs> don't be afraid. Ayan, ang dami namin. <laughs> Ang daming kalapati. Grabe, oh, lahat ng madaanan namin, oh. Si, ang dami. <laughs> Hello! Ayan nga guys, tatawid kami. Pero nag-go na siya. Go-go na. Kati nang ano ko. Ano nga ba? Saan yung eyeglass ko? Ito pala. May hangin. Ayan nga guys, tatawid kami. <laughs> Ang gulo na ng vlog ko. Ayan, pupunta kami sa Velodrome. Ayan, kasi may running class yung alaga ko. Ayan, tatawid kami. Wait lang kasi go pa siya. Ayan, this way lang yan guys. Ayan, di ba? Ang ganda ng panahon dito. Kasi hindi siya maaraw. Out, uh, ano na siya ngayon eh, malapit na yung winter. Ayan. Okay, so all right naman. Sa umaga, malamig. Sa hapon din, medyo malamig. Ayan, gusto niya daw magpakita. Say hello lang.
Hello, hello, baby.
Hello. Hello, baby. <laughs>
Sausage baby.
Okay, baby. <laughs> Ayun. May klase siya ng six to eight. So, yun. Pakita ko sa inyo kung saan kami dumadaan, di ba? Ayan. Just walking on the street with this little baby boy. Where is Yay Yay?
No.
No. <laughs> Ayan nga guys, dito lang. Dito lang, straight lang yan. Papunta yan dito yan sa Tsueng Kwan O. Pwede naman din kaming pumunta dun sa kabila, pero uh, mas malapit kasi dito. So, ayan.
Yan yung dinadaanan namin. Uh, means, ano, madadaanan din natin yung, uh, yung cycle, cycle track.
Oh, you have, you have the local bike. Yeah, you can ride the local bike.
Yes. No. No, I cannot. Because, um, I don't have the card for that loco bike. That's why. But I download already. Ayun.
You download the local bike.
See? Ayan, liliko. Yan nga guys. <laughs> Medyo madilim na. Ayan.
Just
Kasi ano na siya eh. five thirty na siya guys. So, ayun. Maganda pa rin ang exercise ngayon. <coughs> Kasi pagdating, pagdating doon, nag-ano din ha. Naglalakad-lakad. Ayun. Oo. Uh, ayun, nakita nyo naman, di ba? Ang dami ring mga bike dito nakabalandra. Pwede dyan.
see, it's funny the bicycle.
Yes. <laughs> Kaya.
Funny.
Ito yung sinasabi ko guys na ano, na truck, truck ano, um, bicycle lane.
<laughs> Sleeping, sleeping bicycle, sleeping bicycle.
Yan guys. Dito, may bicycle lane, may mga tao rin na yung sa sidewalk, yan. Dito rin sa kabila, yan. So, napaka-organized dito. Sabi, organized talaga siya. Kaya yun. Kahit na ano, hindi ka ma maanuhan dito kasi, uh, hindi ka maano ng mga bicycle. Eh, katulad niya, no? Lakad kami sa bicycle kasi maraming tao doon sa kabila noon. Pero wala namang bicycle, so ayun. Pero yung bicycle, hindi sila pwedeng pumunta rito sa kabila, sa kabilang lane. Diyan lang talaga. Talagang may sarili yan silang anuhan. Ayun. Kaya napaka, uh, discipline dito. Talagang binigyan nila ng, ng lugar yung para sa mga nagbabike lang. At saka yung mga bike dito, anywhere yan, pwede kang manghiram. Basta meron kang card. Ayan. Meron din dito, um, one hour for fifty dollars, ganon. Sa may ano shop ka naman pupunta. Pero yung mga nakabalandra lang dyan, kung saan saan mo makikita yung mga bike, is four dollars within half hour. So, okay na. Okay na, is all right. Basta may naka-download ka ng loco, loco, loco bike. Yun. And then, makapagbayad ka na ng ano. Kasi may plan din yan eh. May uh, unlimited, mga ganun, fifty-nine dollars for uh, whole day. Whole day mo na yung gagamitin. Pero pag per ano, may monthly din, may yearly, mga ganun. Every three months, may mga ganun din mga plan. So, yun. Ayan, pupunta kami dyan sa Tsueng Kwan O Sports Ground. Diyan yan. Pero hindi kami dyan dadaan kasi walang daanan dyan. Dito kami. Dito kami sa kabila. Dito kami sa kabila dadaan.
So yun, maraming mga tao na naglalakad dito. Kasi uh, malapit lang eh, tingnan mo oh. Ayan, mula yung hinintuan namin kanina sa may train. Tapos dito naman, ibang station naman na to. Yan nga guys yung sinasabi ko na minsan may event dito. Yan. Yan, nabubuksan lang yan pag may event. Yan. Dito. Mabubuksan lang yan. Paakyat yan dyan guys. Yan. Basta may event. Akyat dyan. Tapos papakita ko rin yung mga ano. Ayan o, oh, meron, may mga ano dito oh, yung mga Wall of Fame. Yung mga Wall of Fame na yan, two thousand nine, two thousand ten. Ayan. Nakita nyo naman guys, oh, di ba? Ayan, di ba? Hanggang two thousand nineteen. Yan guys. Wall of Fame, yan. May mga nakalagay dyan.
Bang already, bang, bang, bang.
Ah, may hanggang ano pala, hanggang twenty twenty meron.
Do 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 do.
Yan, tas pa, paikot-ikot, paikot-ikot yan.
Police.
So, yun, oh, di ba? May mga ano yan, eh, may mga lugar yung mga nagbabike. Ayan. Basta yung mga lane, lane na ganyan, oh. Yan, pwede dyan yung mga nagbabike, ganyan. Kaya pwedeng pwede sila. Eto naman, dyan, dyan sa loob niya, pwede kang humiram ng, ng mga bike, ganun. Tapos pwede ka rin um, mag-gym dyan sa loob. Meron yan, guys. So, yun. Ayan. Ayun, malawak dyan, guys, yung ano. Malawak. Mamay, eh, ano ko yan. Uh, ilalagay ko dyan sa, i- uh, i-clip ko na lang dito yung ano, yung ibibidyohan ko yung nasa loob mamaya ng um, sa truck doon. Doon sa malaking, uh, sa malawak na oval. Maraming mga kabataan na nagpa-practice na, na ano, na mga tumatakbo, nagte-training, maliit man o mal malalaking tao yung mga nandyan, pwedeng pwede silang ano. Grabe ang lakas ng ano, lakas ng hangin din, oh. So yun, mamaya papasok kami doon. So yung banda dyan is Tsueng Kwan O na yan guys. Tsueng Kwan O na siya. Hindi na siya part ng Hau Hau. Ibang station naman na siya. Ayan nga oh, di ba? Alam nyo guys, marami dito magkalat ng mga bicycle na pwedeng mahiraman. Ayan, may pwede ka rin ano dito, maupo-upo dyan. Ayan, ganyan guys. Maraming park dito na pwede kang mag ano, upo-upo lang, ganyan, magpahangin. Ayan, malawak yan guys. Do not run! Do not run!
Ayan, dito kami papasok guys. Pwede rin sa kabila. Pero, mas malapit kasi rito. Ayan, dyan kami. Pwede ka rin dyan tumakbo-takbo, ganon. Mag-exercise, ganon. Ayan, diba? Sarap lang ang sariwang hangin dito. Sarap ng sariwang hangin. Diyan, diyan guys, yan sinasabi ko. Yan. Pwede dyan kasi umupo yung mga, ano, mga tao dyan, no, sa taas na yan, no. Papasok yan sa loob. Papasok kami sa loob. Ayan. Grabe, dyan naman is, ano, market. Come here, come here. Ayan.
This purple.
Mm. Yan, iba-ibang mga eskwelahan yung mga nagpupunta rito sa ano na to. Ah, sa sports, ah, ground na to. Malawak dito guys. Mamaya papakita ko. I-ano ko yan, ano, ah, bandang, bandang hulian. Magkiklip ako ng konti para makita nyo kung gaano kalawak. Grabe. Ayan. So far naman, <laughs> hindi naman ako masyadong hiningal sa paglalakad. Ayan. Ayan, dito na kami papasok. Pasok kami dyan. Ayan. Ayan nga guys, oh. No! No. No. Ayan nga guys, diba nandito na kami. Mamaya, i-video ko yan dyan, ha? Wait lang. Ayan, guys, yung sinasabi ko kanina. Ayan. Diba? Oh. See? Malawak to guys. Tapos yan dyan sa taas na yan is pwede ka dyan manood dyan. Dyan upuan. Maraming upuan dyan guys sa taas. Ayan, malawak kaya to. Yung sports ground na to. Tsueng Kwan O Sports Ground. Ayan. Ayan. Malawak to guys. Diba? Ang ganda lang kasing ano dito, tumakbo. Alam mo guys, kahit na medyo maambon-ambon o may ulan pag ano, nag, nag-track sila rito, tuloy na tuloy pa rin. Meron naman din dyan ano, yung banda dyan sa gilid, dun sa dulo, dun sa dulo na yun, oh. Pwede kang paano, ah, papunta yan ng seaside naman, pa ganun, papuntang seaside. Kaya ano, ayan oh, oh. Di ba maraming mga kabataan dito na nag, ah, sisitakbuhan, yan, nagpa-practice, ganun.
<laughs> Ayan si Hongi. <laughs> Ang ligalig ng bata na yan. Ano lang siya. Andun siya, oh. Takbo siya. Diba? Kaya ako pwede rin naman ako ditong ano, ah, tumakbo-takbo kaso nga lang hindi ako ganun ano kasi mas ano, hindi ko feel yung tumakbo pag ganito. Pero nag-exercise din naman ako dito sa gilid-gilid, ganun pwede. Pwede kang mag-exercise, ganyan. Marami namang mapagpwesto dito mag-exercise ka eh. Diba kasi maganda yung sariwang ano, yung nalalanghap ng sariwang hangin dito sa labas. Ayun. Kesa naman sa loob ng bahay ka mag-exercise, ganun, diba? Pag may time naman, eh, maganda rin naman dito. Sa sobrang lawak guys, maraming nagpa-practice dito mga tumatakbo. Ito kasi guys, um, ano lang to, uh, track field lang to guys. Ayan. Minsan dito rin ginaganap yung mga ano, mga events, ganon. Dito rin ginaganap yung mga events. Ayan. Diba? Oh, see? So yun nga guys, hanggang dito na lang. Yan, na-share ko na sa inyo guys. Diba ang lawak? Oh, ang lawak dito. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye!